Hindi lang love, love na love.
What's up, mga ka-GV?
Tayo! Hindi na ba ako uuwi?
God.
Biro? Mag-enjoy ka.
Maganda ka kasi.
Tayo, inay. International nanay. Akin. O, di ba wala kayo natutunan?
Gusto kita makatrabaho!
Masarap yung alam. Ano nga ba sinasabi ko? Wow. Love ko yan. Maganda ako, promise. Hello! Maganda ako, promise. Ayan. <laughs> Ngayon po, ang guest natin ay idol ko to eh. Kasi ang galing ho talagang umarte. Sobra po at napakabait po niya. Kung alam niyo lang. Minsan nagkokontrabida, pero ang totoo bibidahin eh. At saka ang gwapo ho nito. Alam niyo, kayo mga misis dyan, kailangan nagpapakita kayong gilas <laughs> para mapansin kayo ng guest ko ngayon. Kasi gwapo ho siya at napakabait. Walang iba kundi si Mr. Joel Torre.
Hello! Thank you. Maraming maraming salamat, Maria, at nag-guest mo ako rito sa show nyo.
Hindi ka naman pwedeng kalimutan.
Ah, ito, thank you very much.
Diyos ko naman.
Nako. <laughs>
Hindi ba? Makakalimutan ng iba, hindi si Direk Joel.
Aba, aba. Thank you, thank you.
Diba?
Salamat sa paunlak nyo sa akin at magagandang words na binigay mo as an introduction, pero hiyang-hiya naman tayo.
Huwag naman mahiya kasi totoo yung sinabi ko.
Eh, oh, sige, thank you na lang.
Gwapo ka talaga. Sa totoo lang.
<laughs> Hindi sabi
Sunod-sunod kaya ang mga papaiyak mo sa mga movies, ha? Ano na yan, todo na yan, pati pamato, nakalagay na lahat. Naku, napanood ko talaga.
<laughs> yung
Ay, galing na galing talaga ako sa'yo.
Lolo and the Kid.
Lolo and the Kid, napanood ko talaga.
Oo, at saka oo, ganda yun. At saka yung bata ron, okay, magaling din.
Okay din yung bata.
Parang ikaw nung bata ka, napakagaling mo.
<laughs> Oo nga.
Sobra, oo, fan mo ako nung bata ka, yung lagi ako nanonood ng John and Marcia.
John and Marsha, oo.
Oo. Naalala ko nung nag-guest ako ron, ako nanliligaw sa'yo, tapos tinatabla ako ni Mang Dolphy, ni John.
Tsaka,
Tapos may loro kayo doon. Tuwing papasok ako, sabi, "Pangit, pangit." <laughs> Kaya inis na inis ako, gusto kong patayin yung loro doon.
<laughs> Ang loro.
<laughs>
Di ba yung last MMFF na movie mo, ang Breadwinner naman ang title nun sa'yo.
Oo.
Kamusta yung experience noon?
Oh, first time ko nakatrabaho si Vice. Oo, talagang happy-happy ako na box office hit eh. Oo, at saka si Uge, madalas kami magkasama ni Uge at saka malaking respeto ko kay Uge kasi maliban sa magkaibigan kami, sobrang galing.
Oo. Ay, oo.
Sobrang galing nilang dalawa.
Si Junior ang tawag ko kay Uge.
Oo. <chuckles>
Ngayon, pahinga ka sa pagpapaiyak.
Oo, iba naman, oo.
Ayan, takutan naman.
Oo, medyo <chuckles> hindi, katatapos lang namin ng Samahan ng Walang Kasalanan, medyo comedy naman yon.
<laughs>
Pero ngayon ito, Isolated, oo.
Eto, parang natatakot na nga ako. Umpisa pa lang, isolated eh.
Sa title pa lang parang kaiba, ano?
Oo.
Kasi ang ano doon, yung role ko doon sa Isolated, ex US Navy.
Na retired na, na nag-retire na rito, nagpagawa ng resort na hindi nagtagumpay. Medyo bad investment. So, na-depress siya, nagkaroon siya ng dementia, Alzheimer's.
Ay.
Tapos kailangan niya ng caregiver. Eh, dumating yung Yassi Pressman, oo. Saka yun na yung kwento. Maraming kababalaghan dahil nga very remote yung lugar eh. Walang katao-tao na mahirap mapuntahan.
Ah. Oh my God.
Pero wag na nating anuhin, baka may suspension eh.
Oo, baka oo, may suspense. Wag, wag.
Oo.
Para maano din ako, panoorin ko siya.
Pero oo, para mapanood nyo rin, para magiging interested kayo sa Isolated.
Mm.
Tapos na tayo sa paiyak-iyak ngayon, ano naman, suspense thriller.
Paano Oo. Suspense thriller naman.
Oh, horror. Oh, tsaka horror.
Horror. Paano ka napa-yes sa project na 'yan?
Kasi ang director at writer nito, si Benedict Mique. Siya yung director at writer ng Lolo and the Kid.
Ah, siya din.
Oo, so gustong-gusto ko yung treatment niya ng Lolo and the Kid na simple lang.
Oo.
Simpleng-simple talaga.
Ang ganda nga eh.
Oo. Tapos universal yung story. Tapos dito, ang kagandahan ng script ni Direk Benedict, eh maraming twist and turn.
Ay, oo.
Yung akala mo ganito mangyari, tulad ng Lolo and the Kid.
Oo. Mm.
Akala mo maano na, pero iba yung oo, yung ending.
Iba yung kalalabasan.
So, yun ang maganda doon, ang twist ng mga istorya.
Oo.
At saka, of course, with Yassi, si Yassi napakagaling yun.
Oo. Oo, magaling siya.
Magkasama kami nun sa Probinsyano. Oo, matagal, 5 taon. And naging anak ko talaga siya. Oo, so we have a very good working relationship.
Relationship.
Oo, okay.
Oo.
Oo.
Kasi ang bait niya, 'di ba?
Oo, mabait, tsaka masipag.
Oo.
Yung hindi nagrereklamo sa trabaho. Tsaka ano, trabaho, trabaho to death.
Mm, ang galing.
Oo, doon bilib ako doon, magaling na, lalo pang pinupursige dahil very ano siya, oo.
Totoo.
Oo.
Si Yassi nagkuwento sa'kin na experience niyang kababalaghan sa set.
Oo, siya yun, oo.
Oo.
Ako wala namang kababalaghan.
Wala. Ay, takot na sa'yo mga multo.
May mga ano, hindi, meron akong mga kababalaghan kasi may mga guest kami doon, mga Viva Max na mga hindi naman kababalaghan yan. Ano to, PG, PG.
Papagalitan kita.
PG.
Humanda ka 'pag may nalaman akong ganyan, susugurin kita.
<laughs> Wala, wala. Pag nakita mo,
Ako ang mag-ieskandalo.
nakakatakot sila ro. <laughs> Hindi sila ewan ko lang. Eh, panoorin nyo na lang para... <laughs>
Babalik tayo sa past. Paano ka napunta sa pag-arte?
Ay, nako. Parehas tayo ng kwento. Ano ako, child star din ako. Pero sa teatro.
Ay, bongga ka naman.
1969, mga 7 years old pa ako, nagsimula kami ng, may theater group kami sa Bacolod, Judicious Guild, na community theater yon. Tapos napanood ni Peque yung first play ko. Peque Gallaga, yung mentor ko talaga, yung guro, yung teacher.
Hmm. Ah, yun siya talaga.
Tapos sabi niya, Oo, oo.
Para siyang baby. 'No, si Direk ano, Peke.
Pagkatapos ng play, pumunta siya ng bahay kasi kaibigan siya ng kapatid ko. Sabi niya, "Joel, I'll be based here sa Bacolod, ha. So every now and then, I'll make mga theater plays and I want you to be in all my plays." So taon-taon yun.
My golly.
Oo, every summer may play kami, Christmas break may play kami. Yung mga bata, nag-i-enjoy sa summer, nag-i-enjoy sa ano. Ako, nagtatrabaho ako sa teatro.
Oo.
Pero nagustuhan ko naman, <chuckles> siyempre.
Hindi ba nagustuhan mo?
<laughs> Teatro lang muna kami.
Oo, yun alam mo, dapat
Tapos naalala ko, gumawa ka pala kami ng isang Super 8 na ano 1970s yun, oo.
na
Bata ako, tapos ang sabi ni Peque na lagi na, "Joel, huwag ka mag-acting, huwag ka mag-acting." Kaya bata pa ako eh, tinuturuan niya talaga ako.
Oo.
Natural lang, natural lang. So tinuturuan paano magbigkas, paano mag-ano. So doon ako natuto.
Mm.
And then every year yon, play and play until nahikahiligan ko na talaga. Gustong-gusto ko na talaga na sabi ko, sana ganito na ang trabaho ko, sana ganito ang hanap buhay ko.
Oo, 'no. Hindi, nakakaano talaga.
Oo. Di ba ilang taon na tayo rito, oo.
Alam mo nanonood ako ng play, oo, nanonood ako ng play sabi ko, "Sana ganyan din sa atin ano?"
Mm.
Umiiyak ako kasi nakakaiyak talaga.
Mm.
Pero sabi ko, "Sana ganyan din sa atin."
Mhm.
Ba't gano'n tayo walang mga materyales, wala tayong what's this, wala tayong ganyan, wala tayong camera na meron sila, yung oo.
Oo, oo. Pero ako, hangang-hanga nga ako sa'yo. Kasi nung mga Pabling, The Graduates, puro comedy ano.
Comedy.
Pero nung napanood ko yung Hinugot sa Langit, naku.
Oo.
Oh, gustong-gusto ko yun, oo.
Nagustuhan mo ba? Ay, salamat po.
At saka ano kayo ni Bernal, eh, 'no? Ni Ishmael Bernal.
Mm.
Talagang paborito ka ni Ishma, oo.
Oh, at saka alam mo, na isang beses sa shooting, tawa siya ng tawa. Eh, lagi kami seryoso, eh.
Mm.
So, for some reason, sabi ko, "Bakit ba siya natatawa?" Hulaan mo kung bakit.
Bakit?
Dahil wala silang makuhang yung ano, apple box, walang makuha.
Sa Apple Box, oo.
Nagkatalo sa sangkalang.
<laughs>
Yun, di ba 'pag nagluluto kami sangkalang, di ba? Gano'n. Pinagtatawanan pala niya ako. Kasi nga ang liit ko, kailangan niya ako itaas. Pero wala siyang makuhang apple box, kaya sangkalang na lang.
<laughs> <laughs>
Sa The Graduates, di ba wala masyadong dialogue talagang
Mm, mm, mm. Talagang ganda ng pelikula na yun kasi, yung generation natin, yun yun 'no, sila Albert, sila William, Gabby, lahat nandun, yung lahat ng Regal Babies.
oo. Ang ganda. Oo. Mm, nandun.
So very ano yun para sa akin kasi bago pa lang ako noon, eh, baguhan lang ako.
Oo.
So manghang-mangha ako na nakasama ko kayo lahat. So 1984 ba yun, 85? Oo.
Oo, 'di ba?
So that was my talagang intro into showbiz kung sa ba oo.
Talagang ayun na. Yun na, tatanong ko sana 'yan, pero sinabi mo na.
Mm.
Kaya wala na akong matatanong, etching lang, etching.
<laughs>
<chuckles> Hindi, pero natutuwa ako pagka pinag-uusapan yung mga nung araw. Kasi meron yan 'pag magko-comedy, Diyos ko, hiyang-hiya talaga ako.
Mm.
Sabi ko, "Ang baduy, 'di ba?
Bakit?
Tingnan mo naman yung itsura ko diyan, kulot ang buhok ko. Ang baduy."
<laughs>
'Di ba?
Yung hairstyle oo.
Na yung hair, oo, ang laki.
Pero bumabalik, yung mga 80s natin na ano ngayon, may bell bottoms na, bumalik na ulit, oo, yung high waist na gaya-gaya sila sa atin, eh.
Oo. May bell bottoms na, hindi ba? Oo, actually 'di ba, may mga totoo namang gano'n. Sa mga iconic projects na nagawa mo, anong pinaka-favorite mo?
<laughs> Hindi ko masasabi na pinaka-favorite kasi marami, oo.
Actually ang hirap, eh, 'no?
Pero ang gustong-gusto ko siyempre yung Oro 'no, kasi unang-unang Oro, Plata, Mata, tapos yung Karnal ni Marilou Diaz-Abaya, Bayaning Third World kay Mike De Leon, yung Batang West Side ni Lav Diaz na 25th anniversary ngayon, On the Job, Amigo by John Sayles, at saka yung Lolo and the Kid, and ang marami pa kung tayo lang, naku.
Oo.
Kasi lahat ng mga pelikulang gustong-gusto ko, pinapaskil ko ron sa JT's. One time yayain kita ron. Oo, sige, sige.
Oo, pupunta ako.
Sige, sige, sige. Thank you.
Promise 'yan. Eto pa, nasa Incognito ka din, 'di ba?
Oo. Oo, oo.
Oh, ayan. At laging trending kayo ni Maris Racal.
<laughs> Oo.
Kamusta naman kayo doon?
Okey, kasi ang ano namin, ang kuwela namin nung we're playing Ilonggo.
Ay, di ang dali for you.
Ilonggo kami, 'di siyempre first language namin, so daling-dali.
Oo.
Pero si Maris, tinuturuan pa namin kasi hindi siya pure Ilonggo pero Bisaya siya, galing siyang Davao. So iba, pero dun na ano kami, nagre-rehearse kami lagi, tapos, "Tito, paano 'to, paano 'to?"
Ah.
So nagte-trend siya kasi maraming natutuwa na nag-iilonggo kami pero hindi for comedy. Kasi may eksena namin mabigat.
Oo.
Mabibigat na eksena pero in Ilonggo, pa hindi siya nakakatawa. Pero nakakaano siya, nare-relay mo yung eksena.
Oo.
So, I'm happy for that. Tapos magaling din si Maris, napakagaling na bata.
Magaling din nga, narinig ko yun.
Magaling, magaling, oo.
Yan ang mga sana pinagsasama-sama nila yung mga magagaling.
Oo, oo.
Sa inyong pagsisimula nung tinawag na mata-mata acting nila Janine Gutierrez, anong pakiramdam na sobrang successful ng show niyo?
Naku, <chuckles> mata-mata acting.
Mata-mata acting.
<laughs> Kasi hindi mo naman kailangan bigkasin lahat, eh. So, sabi nga nila, the eyes is the window to the soul.
Exactly. Pero ang ginagawa correct.
So, kung pwede mong ilabas na lang dun lahat at saka hindi nagsisinungaling yung mata. Malalaman mo pala yung tao kung nagsisinungaling, tignan mo yung mata.
Oo. Mata.
Kung hindi naka-focus sa'yo.
Hindi ako magaling magsinungaling.
Oo, oo, kita mo? Halata naman, eh, kasi diretso kang tumingin.
Oo.
Pero yung mga taong medyo nag-aano, oo, nag-aano yung nag-iisip ng iba, ay yung mata nila na gumaganon-ganon.
Oo,
Yung kay Janine sa ano yun, isa sa mga magagandang asset ng aktor ay ang kanyang mata. Kasi dun nakikita ang lahat, 'no?
Oo, kaya pala ayaw nila akong tignan.
Bakit?
Eh, kasi ang dami ng taong Eh, kasi siya eh.
<laughs>
Ganon, ah.
<laughs>
Parang bata ako. Tapos sabi niya, yung mata niya kasi, direk.
Oo, oo.
Meron bang ganon?
Oo, kasi eye contact yun 'pag nag-aano kasi mare-relate din sa audience yun, eh.
Mm. Sabi ko nga, hindi ako pwede nung sampal na daya.
Parang oo.
Kasi kahit ako magpapasampal ako ng totoo.
Mm, mm. Totoo, oo, oo.
Kasi sabi ko, pag sinampal ka, tapos daya lang, kamusta naman yung balik ng mukha?
Mm. Oo, correct.
May makikita ba akong pain doon?
Oo.
Sabi ko, siyempre wala dahil wala kang natanggap eh.
<chuckles> Isa ka sa pinakamagaling magsampal kayo ni Vilma Santos.
Oh, malakas. <chuckles> Oo. Maliit lang yan ah. Oo, si Ate V, lakas manampal nun. Si Ate V.
<laughs> Buti wala tayong eksenang gano'n kundi
Oh. <laughs> Sa ilang taon mo sa showbiz, anong type pa na character gusto mo magampanan?
<laughs> Sa dami ng roles 'no? Gusto ko sana kung magkaroon ako ng isang role pa, yung sobrang bait naman, yung parang mala-santo na ano, pero hindi yung santo-santo, yung natural na normal na istorya, normal siya na tao, pero sa kagandahang loob at saka sa kaano ng puso niya, sobra siyang bait na tao.
Oo, oo.
Yun ang at saka, tayo mga artista 'pag may role, nai-imbibe natin, eh, na pumapasok tayo dun.
Parang maganda yan. Oo, ang hirap lang bumitaw.
So oo, tulad nitong mga oo.
Nahihirapan akong bumitaw.
So, gusto kong sana na magkaroon parang a saint or an angel na ano 'no, di ba?
Oh, di ba?
Anghel na hindi yung mga fantasy-fantasy, pero natural na siya na tao.
Ay, hindi. Oo, siyempre napag-uusapan na rin natin ang JT's.
Pinaka
Ayan.
Mm.
Manukan po ito, manukan.
<laughs> Inasal.
Pero walang balian ng leeg, ah. <laughs> Paano ka naman nalinya sa pagre-restaurant?
<laughs> <laughs> Ang pamilya namin sa Bacolod kasi 13 magkakapatid kami. 'Pag nagluto <laughs> 'Pag nagluto yung nanay ko sabi eh, sa dami.
Ang konti nyo naman. 13? Ang madalas ko marinig 10, pero 13 ngayon lang.
13, oo, cheaper by the dozen. So sabi niya, "Bakit hindi ko na lang inegosyo 'to?" Kasi lagi magpapakain ka ng 13 na mga anak, siyempre magastos.
Oo.
So, pagkakitaan ko na lang. So, we had a food business sa bahay. Kung bata pa lang ako na nagte-train na ako sa nanay ko, dinadala niya ako sa palengke. So, naging parang second nature sa akin na sabi ko gusto ko rin sana na magkaroon ako ng isang restaurant.
Oo.
Kaya taga Bacolod kami, kaya naisipan namin na restaurant.
Oo.
So, awa ng Diyos, tinangkilik ng tao, talagang magustuhan ng tao. So, now nag-open na kami sa Singapore, Oo.
Ang taray naman pala nitong kausap natin, may galing.
Ay, hindi. Na ano lang tayo kasi isang simpleng pagkain na inasal, pwede mo palang dalhin sa ibang bansa, ipatikim sa ibang lahi.
Oo.
Hindi lang sa Pinoy, no? Oo, tapos magkakaroon kami ng branch. Last week lang, nagkasara na kami sa ano, sa Dubai. Sa Dubai naman, oo, kasi mga ano dun, gustong-gusto nila yung mga kebab, mga ano, baka magustuhan din nila yung inasal.
Ang taray. Oo.
Alam mo ba yung inasal, number 1 na pala na recipe natin sa Pilipinas. Considered as a number 1 food ng Pinoy.
Ah, okey.
Tapos number 5 chicken recipe siya in the world. Oh, may chicken biryani, may ano, number 5 ang inasal.
Oo.
So, tamang-tama, no? Nandito tayo sa negosyong ito. So, thank you Lord.
Ang galing ano, oo talaga.
Thank you Lord talaga. At saka nakakatuwa na, oo, nakikita mo na nag-i-enjoy yung mga tao.
Oo. Thank you Lord for you, thank you. Oo, natutuwa ako. Tuwang-tuwa ako 'pag ganyan, yung may mga success ano, naha-happy ako para sa success niyo.
<laughs> Thank you. <laughs> Thank you po, thank you po.
So recipe ng nanay mo 'to?
<chuckles> Hindi, ang nanay ko mga Spanish food, mga ano, eh hindi naman natin pwedeng ano na ano, so the simpler the better.
Oh, hindi? Oo.
Keep it simple, make it fun. So ihaw-ihaw lang tayo.
Mm.
Ihaw-ihaw lang na hindi masyadong matrabaho, hindi na masyadong, hindi naman kailangan high-end, pero basta correct, correct.
Kaya parang kumakain ka lang sa bahay. Yan, maganda nakataas ang paa mo.
Ang tawag na ng comfort food lang, oo, comfort food na hanap-hanapin ng tao.
Comfort food.
So buti naman, salamat po sa inyo ha, yung mga fans ng JT's dyan, no. Kasi marami nagsasabi, uy, mas sikat pa yung JT's na kaysa sa akin.
<laughs> Oh, 'di ba sikat nga yung mga manok mo.
<laughs> Ikaw pala yung may-ari ng JT's. <laughs>
Mga manok mo ang gumagawa ng paraan, 'di ba?
Na ano ako, na upstage ako ng manok.
Nadaig ka pa, upstage.
<laughs> Dahil sa mga new generation ngayon, sila naman ang na pumupunta sa JT's. Thank you po, thank you.
Ako din pupunta ako dun.
Oo, oh, sige.
Kasi oo, at saka in-invite mo ako, dadating ako.
Set natin ha. Oo, sige. Sige, sige, sige po.
Oo, punta kukunan natin yung ano, ire-raid ko ang ano niyo, kusina.
Okay, okay.
<laughs> Mahirap ba pagsabayin ang business at ang acting?
<laughs> Hindi naman, hindi naman.
Hindi naman.
Kasi ang acting is business din eh.
Mm.
I mean ang acting by itself, art yan. Pero may business side of it na kaya kumukuha tayo ng manager eh, para sila na mag-ano.
Oo.
Kaya ako nag-ano ng before, dalawa yung major ko sa college kasi mahilig talaga ako sa theater. Eh sa theater, hindi masyadong, ang talent fee hindi masyadong malaki. So sabi ko, kailangan ko ng negosyo para mag-supplement ng art ko.
Oo.
Kasi akala ko magiging theater Actor ako for the rest of my life.
Ah.
Sabi ko kailangan ko na. So, pinag-aralan ko yung negosyo.
Iniba ni God. Iniba ni God, no?
Oo. <laughs> Pwede pala pagsabayin eh.
Ang galing nga.
Pwede naman pagsabayin na sa tamang ano lang. Eh, wag naman sobrang, you know.
Oo, tsaka, ano yan eh, pag gusto mo, may paraan.
Yes. That's the word.
Pag ayaw mo, maraming dahilan.
Oo, that's the word pag gusto mo.
Pag gusto mo, may paraan.
So, nagkataon naman na pareho kong gusto. Yung acting at saka yung food business.
Mm.
Actually, dalawa sa passion ko yan, na magiging actor at saka magiging restaurant owner. So, thank you Lord that nakuha natin yan.
Sobrang thank you, Papa God, para kay Joel Torre.
<laughs> Fan na fan mo ako. Really, really.
<laughs> Ay.
Parang pag si Shirley pa rin panig mo sa'yo.
<laughs> Oo, yung nakakaloka. Ano to, ang masabi ko sa'yo, good luck.
<laughs> Thank you po.
And I will see you in your restaurant.
Yes.
And we will do another vlog.
Oo. At saka yung pelikula.
Okay? Oo, syempre.
Wow!
Dapat meron tayo nun.
Yan!
Dapat meron kaming pelikula.
Pelikula, ha? The Diamond Star!
Magkakaroon po kami. <laughs>
<laughs> Mahal natin trabaho natin eh. Sabi nga sa akin ni Ma'am Vic Silayan, alam mo?
Wala akong... Ay, Big Silaya.
Oo, sa Karnal. Joel, you have to love your work so that your work will love you back.
Correct.
Which is totoo. Kaya nandito pa tayo hanggang
Correct, di ba? Muli, maraming maraming salamat.
Thank you very much. Thank you.
At sa inyo pong lahat na nanonood ngayon, the Joel Torre ang ating guest. At sana naibigan niyo lahat ng mga payo niya at yung mga na-experience niya sa mga pelikula at stage play na ginampanan niya. Ayan.
Isolated, showing na sa theaters nationwide, brought to you by Viva Films and Lone Wolf Film, directed by Benedict Mique and with Yassi Pressman.
Oo.
And of course, thank you very much.
Thank you.
Maraming maraming salamat, The Maricel Soriano.
Maraming thank you. Oh, di ba? Binalik sa'yo ang bongga. Maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye. Thank you.